Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ito naman po ang panibagong video namin guys. Magluto po ako ng upo. Po, tsaka malunggay, then miga at bawang. Ah, masarap na po ito guys pag bawang lang. Kasi pag apiki tayo sa budget, pwede naman bawang lang. Masarap talaga ito. Ah, sana guys mapanood itong video na to. Magluto po ako ng upo with malunggay and miga and bawang. Una-una po guys, maglagay po tayo ng mantika. Yan. Yan po guys. Igisa muna natin ang magisa muna. Magisa. Ang unahin po guys ay bawang. Ito po, bawang. Ang unahin guys. Yan. Ayan guys. Kailangan papupulahin muna to guys. Oh, mabango na talaga guys. Ito po yung ulam namin pangtanghali. Miss ko na talagang mga gulay na luto guys. Then susunod eh ang susunod po guys ay miga. Ito guys, miga. Oh, nakakaano talaga guys. Mm. Then, ganun mo guys. Oh, ito muna, gisahin. Gisahin muna ito. Ito po guys. Mm. Nakapalakasan ng apoy. Mm, ito po guys. Ang bango na talaga guys. Don't forget guys, sana mapanood nyo po ito, yung video ko. Nagluto po ako ng upo with malunggay. Masarap talaga to guys, lalo na pag tanghali nyo.
Ah, guys, shout out sa Mindanao, Agusan del Norte, Butuan City, lalo na sa mga kilala ko. Ah, shout out din sa mga vlogger at TikToker. Yung idol ko na si Rins at si Coco Martin. At yung idol ko din na vlogger, si Miss Jim Bilog. Sana po mapanood mo tong itong video ko. Nagluto po ako ng miga, upo, at saka malunggay. Ito po yung pang-ulam namin. Sana po Miss Jim Bilog sa YouTube channel. Ito po yung bago kong YouTube channel. First time ko po mag-vlog. Uh, try ko po kung paano mag-vlog. Nag-isip ko acting ko. Uh, sana po uh, mapanood nyo. Lahat ng mga viewers, sana like, share, and comment po. And subscribe. Sana po guys. Ang susunod po, uh, ito na po guys, na ano na. Lagyan ng ano po guys. Ah, uh, kalimutan pala natin ito. Ito na po guys, tubig. Oh. Ito na po siya guys. Oh. Dagdagan pa ulit ng tubig guys. Huwag nyo eh, masyadong damihan ng ano, kasi konti lang po ang mm. Then ito ang isusunod guys, upo. Then yung panghuli is malunggay. Oh, napaka sarap talaga to guys pag maluto na. Ito guys. Ah, maya maya guys, lagyan ng upo pag makulo na. Mm, ito guys. Mm. Sana guys, uh, support ang channel. Sa lahat ng viewers, sana po like, share, and comment, and subscribe. Sana po ako po ay ano, bagong vlog po. Kahit ano pong mga content ko, uh, guys, uh, may araw din o panahon guys na mapasaya ko kayo. Uh, sa ngayon guys, ang content ko is ano, nagluluto ako. Um, sana guys, uh, ma-like, share nyo po, o subscribe sa lahat ng video ko guys. Bye guys.
Are you sweet for me? So guys, pwede na ito ilagay. So guys, oh. Pwede na ito ilagay guys. Oh, ito na po guys. Oh, nilagay ko na yung op. Oh, pakuluin po, pakuluin po to ng maayos guys bago to i ialok tong malunggay. Panghuli na po to. Oh. Ah, guys, uh, hanggang dito lang po ako. Uh, sana po huwag niyo kalimutan like and share, subscribe. Sana po sa lahat ng viewers, sana po uh, masuportahan niyo po ako. Uh, bago po yung bago kong YouTube channel, first time ko din mag-vlog. Uh, sana guys, huwag niyo talagang kalimutan na may araw din na mapasaya ko kayo. Uh, sa ngayon po, yung ano ko po is ano, nagluto lang ako. Um, yung sa mga video ko, uh, makita nyo, makita nyo, makita doon lahat sa video ko. Uh, ano pa lang yung na-upload ko, uh, six videos pa lang, uh, ito na po yung pang seven. Uh, sana guys, uh,